Pinadala ang mga ex-convict. Pinadala ang mga N P A kasama itong mga walang puso
So ayan, magandang gabi mga kababayan.
na mga pulis.
Live na live po tayo dito sa harap ng uh, Central Headquarters ng uh, K O J C.
Tingnan ninyo, mga motorista, huwag na kayong maniwala sa kanila dahil mga N P A ang mga yan.
At kung nakikita po ninyo, uh, patuloy po yung uh, presensya, hindi nawawala yung presensya ng mga kapulisan dito.
Huwag kayong maniwala sa kanila dahil N P A ang mga yan.
At ngayong gabi nga, kung nakikita po ninyo, ayan, mga SWAT na po ang nandito ngayon.
Dahil wala silang team leader, hindi nagpapakilala, nilapitan ng kriminal.
At nagkaroon po sila ng uh, checkpoint.
Kaya, ang sa akin, sa inyo mga motorista, diretso kayo sa Buhangin Police.
Kung nakikita ninyo, nag-cause po ng uh, traffic.
I-report ninyo may mga armadong grupo
Nag-cause po ng traffic. Ayan.
na nananakot.
Kung nakikita po ninyo, nag-cause po yung traffic ng checkpoint ng SWAT. So ngayon, ang nakakapagtataka po kasi, nagtatanong po tayo, nagtatanong po yung team po natin, ng K O J C Legal Counsel natin, ano yung purpose ng uh, pag-checkpoint nila.
Tandaan ninyo, kung merong mangyayaring masama sa Kingdom of Jesus Christ, kasama
Pero ni isa po ay walang uh, sumasagot sa kanila.
ang mga pulis.
Ayan po, nandito po ako sa ano sa itaas po. Nakikita po ninyo, nandito po ako sa ano sa sa bridge.
Tandaan niyo yan.
Ayan po. Nakikita po ninyo, may mga SWAT.
Hindi tayo matutulog.
SWAT na po yan. Ngayon lang po yan silang gabi na nandito ngayon.
Hanggang hindi sino ang team Pero kung buhan ang ginawa, papupuntahin tayo sa YouTube, alam nila, kagabi, mga opisina,
As a matter of fact, parang uh, five o'clock po ng hapon, nandito po sila. Bigla silang uh, dumating dito at nagkaroon nga po ng yan, checkpoint. Kung nakikita mo, nakikita po ninyo, kung mababasa po ninyo, nakalagay, uh, stop P N P checkpoint ahead.
N P A ang nagkatawan nito.
Pero ngayon, nagtatanong po tayo sa kanila kung sino
Kaya mga motorista, huwag kayong magpa-check sa kanila.
ang kanilang team leader, walang makasagot. Bakit may mga, bakit may checkpoint sila dito, wala ring makasagot.
Dahil ang mga yan, mga N P A, wala silang mission order.
Ayan po, nakikita po ninyo.
Ah, Davao ang masyado.
May mga SWAT na po dyan.
Ah, huwag samahan niyo mga kasi dito
Ayun nga po, Gino, di natin alam kung ano yung ano dahilan kung bakit nandiyan sila. Wala pa, walang nagsasalita.
kasi
So nagtataka tayo, bakit parang bingi, pipi, hindi na may naririnig ba sila sa mga tanong po natin?
i-record ninyo ito.
Hindi natin alam.
I-record ninyo ito. Mga motorista, huwag kayong maniwala sa kanila.
Oo, ipaparating natin yan kay uh, Mayor Baste.
Kasi ang mga, ang mga yan, mga N P A,
Kasi hindi na basta-basta yung ginagawa nilang intimidation. Actually, intimidation to eh.
nananakot yan dito sa Kingdom of Jesus Christ.
Palagi natin ginigiit dito na kung ano ba yung purpose nila, kung bakit sila andito sa harap mismo.
Hindi mo kilala kanilang team leader.
Ayan, nakikita po niyo po, sa harap mismo ng K O J C compound. Ano bang meron dito? Knowing na ang lugar na ito, very safe, very peaceful.
So ipapakita ko lang sa inyo ang traffic ha. Wait lang. Ganyan na po ang ka-traffic dito. Usually wala naman pong traffic dito sa harap ng K O J C compound kasi nakikita nyo napakalapad po ng kalsada. Napakalapad po ng kalsada dito sa K O J C, sa harap ng ano ng central headquarters po ng K O J C compound. But because of the uh, of the checkpoint, uh, dahil po sa checkpoint nga dito ng ano ng mga pulis po natin, itong SWAT po, for the very first time may mga SWAT po dito. Full armored, grabe, heavily armored po sila mga kababayan. Ayan, kung nakikita po ninyo, heavily armored po sila. Hindi natin alam kung ano ang dahilan kung bakit nandito sila. Kasi kinakausap sila ng ating K O J C Legal Counsel, kinausap sila ng kasamahan natin sa S M N I, pero ayaw nilang magsalita. Hindi natin alam kung pipi ba sila, bingi ba sila, hindi ba nila naririnig. Kasi baka nagtataka kayo sa ating mga kababayan kung bakit uh, bakit ganito yung reaksyon natin. Kasi kung maalala po natin yung June ten po mga kababayan, June ten, twenty twenty-four, ay di basta-basta yung ginawa nila dahil illegal nilang sinulong ang uh, lima, apat na K O J C compound kasama na nga dito sa Central Headquarters.
Hello. Mga mahal naming motorista, nais namin ipaalam sa inyo na yung mga nag-duty dyan, hindi po yan mga polis. Mga N P A mga yan. Bakit? Nilapitan po ng aming legal counsel yan. Nilapitan po yan ng aming S M N I. Ayaw nilang magpapakilala.
Ayan, ayaw po nilang magpakilala eh.
Wala silang team leader. Ang tinuturo nila doon sa taas, hindi namin alam kung sinong taas. Tinatanong namin ang unit nila, hindi nila sinasabi. Kaya mga motorista, huwag kayo magkumpiyansa. Ang mga nag-detail dyan, nagwardya dyan, mga kriminal, hindi ang mga
Ah, ang dami nila. Ayan. Tapos dito, meron ding ano dito, meron ding isa pang ano dito, ayan. Isa pa, actually dalawang patrol cars po ang nandito. So since June ten, hindi po talaga yan sila umalis. Yun yung uh, pinagtataka natin. Dahil after June ten, biglang nag, ano, nag, uh, sidamihan yung mga checkpoint dito. Nikalit kadaghan ang mga checkpoint. Mao na atong pangutana, ngano nganong diri man jud sila sa tubangan sa K O J C compound. Pangutanon pud mo, dili pud manubag. Naunsa? Dili manubag mga kaigsuonan, dili ma manubag. Mga higala. Unsa man jud ilang mga purpose nganong naa sila diri? Mao na tanawa na traffic. Oh. Kana na naiisa ka ano diri. Oh.
Ara, daghan kay sila fully armed mode. Kung tan-awon nato dire, duha sila dire, naay tulo ka buok dire, tapos naay police car dira.
General Torre,
Oh, nati nati K O J C Legal Counsel dire, naay mga legal counsel para masigurado nga ano
gagawin
suryahon sila tarong ano na sila dire, ngano maigsoon dili sila pag
kita mo Jesus Christ. Dahil wala na bang maniniwala sa iyo ng mga pulis? Wala na maniniwala sa iyo ng mga pulis.
Oh, makita ninyo atbang mismo dire sa Central Headquarters K O J C.
Takot na sila, nagagawa pa ng kasamaan sa ginawa ninyo noong June ten.
Dili man jud sila manubag kung unsa jud ilang purpose nganong naa sila dire.
Hindi kayo nahiya. Isang tao, hindi pa konbiktado, gusto ninyong torturin, kinahiya ninyo, nilagay niyo sa wanted, tapos gusto ninyong patayin
So bantay ta dire mga kaigsunan, dili nato ni musugot, dili ta musugot nga usabon nila tong buhaton tong June ten.
ang N P A sa Torre Campo. Bakit hindi niyo hinuli yan? Bakit hindi ninyo kinulong yun? Dahil kayo mga pulis, mga N P A kayo, mga kriminal,
So para mas makita nato, para mas gwapo atong point of view, munaog ta para makita nato mga higala kung unsa sila ka ano kadaghan.
mga motorista, yang nag-check sa inyo, hindi po yan pulis, mga N P A po yan. Kinausap na po yan mga kasamahan, S M I at mga legal counsel.
Nako, atik-atik. Atik atik-atik na na sila og checkpoint.
Ayaw nilang magpapakilala dahil alam nila pag makita ang mga mukha nila, sila ay mga ex-convict, sila ay mga N P A, sila ay mga pulis na mapahirap
Ayan, pababa ko. Ayan, naa sila diri karon mga kaigsunan, mga higala. Oh, grabe. Gi-live na to ni siya ha kay basig manggod, basig lang. Oh, basig mahitabo buhaton nila usab tong June ten. Atik-atik ra na sila.
Nagagawa si General Torre dahil pinalabas nila ang mga kriminal sa Muntinlupa upang suotan ng mga pulis sa mga uniforme. Kaya takot sila.